Kumusta kayo lahat mga taga-subaybay? Sinadya ko pong ganito ang ginagawa ko, <laughs> nakatayo para po ma-exercise ang aking boses. Pero hindi naman po naka-on ng ating microphone. Bigyan ko lang daan tong mga ito kasing wall ng cellphone ko, punong-puno ngayon ng na-invite sa content monetization. <clears throat> Marami din pong nag-alanganin na kung i-set up ba nila o hindi. Abe, bahala kayo. Mga kaibigan, kung kayo po ay na-invite, kumpara sa akin ha, i-set up nyo na yan. Huwag nyo nang intindihin na sabihin ninyo, ang liit naman kasi ng kita. Eh, alam niyo mga kaibigan, alam niyo naman si amo natin eh, pabago-bago din ng patakaran yan. Ang alam ko nito, September, magbabago to mga kaibigan. Kaya huwag ninyong sayangin. Set up na agad. Ay, yung iba dyan, nagpatumpik-tumpik pa eh. Nagpadagdag pa yata kayo ng pusta eh. Wala na, ganyan lang talaga yan. Huwag mo nang intindihin yung malait. Ako nga, nung bago pa lang akong na-invite eh, sabi ko, sa uli ko na kaya tong pamigay ko na lang tong aking monetization tools. Eh, iniisip ko, ay pabago-bago yan si amo natin ng isip. Malay mo, September, lumaki na yung sweldo natin. Ha? Huwag kayong mag-alala, lalaki yan. Kasi alam niyo, kaya nagkaganito mga kaibigan, sinasala na ni Meta. Kasi marami kasing nagpapalusot. Ha? Bakit ka mo, ang liit na ng sinasahod ngayon? Wala na kasing palakasan ngayon. Nakikita nyo naman yung mga million views, kung magkano na lang binibigay. Kasi, kung hindi ka nakipag-engage, wala. May nakita ako eh, $1 lang eh, 1 million views. Kasi wala siyang engagement. Ibig sabihin, yung video na yon, content creator na yon, na sanay siya na sikat siya, masanay siya sa million views, at hindi na siya nangingialam sa iba pang mga kagaya sa atin ng mga baguhan. Na dapat po, recycle. Ayan po ang gusto ni Lolo Mets. Ibig sabihin, pag kapwa tayo nagtutulungan, maraming negosyo na papasok. Maraming ads. Nakikita nyo naman. Hindi na rin basihan ng ads ngayon. Kasi, pag ads per ads nga naman ang babayaran, pwede rin na mapaikutan si Facebook. Oh, siyempre, <laughs> magpapanood ka lang doon sa mga kakilala mo eh. Huwag niyong i-skip yung ads. Panoorin yung ads. Lugi na naman si Facebook doon. Alam niyo, milyon-milyon ng mga vlogger eh. Lalo na ngayon, lahat vlogger na. Kaya po, talaga mga kaibigan, tiyatiyagaan na po natin na kung ano yung binibigay dito. Kasi hindi ko lang mapakita sa inyo, makaka-copyright ako eh. Ang dami ditong na-invite ngayon.
Magtingin, nakikita nyo naman yan eh. Karamihan a profile na-invite ngayon sa content monetization. Pasalamat po tayo na na-invite tayo. Kasi baka magbago din ang isip ng ating amo. Malay mo sa September eh, maganda na ang bigayan. Saka alam niyo mga kaibigan, yun na nga yung sinasabi ko, magiging pantay na. Yung mga sobrang sikat, sanay sa million views, ngayon, ay pagka ganyan na konti na lang ang bigay, lalo na kung wala kang engagement, hindi sila sanay manood sa mga maliliit na gaya sa atin. Wala na rin kikitain sila. Kaya matuto yan na magpakumbaba. Yan na nga sinasabi ng Panginoon. Pag sobra ka ng mataas, dapat marunong ka rin tumingin sa iyong pinanggalingan. Yun ang ibig sabihin. Manood din kayo, kayong mga sikat, manood din kayo dito sa mga baguhan. Small timer, ika nga. Sana may nakuha kayong aral. Kasi mga kaibigan, ganun lagi ang aking palabas. Laging nagpapayo. Sit up na. Huwag na kayong patumpik-tumpik pa dyan. Kasi yung iba kaya tinatamad mag-sit up. Kunti nga naman kikitain. Baka gusto nyo pa sa pila. <laughs> Marami doon mga tamsak. Kailangan na mawawala na rin yan eh, yung pilahan na yan. Ha? Ang engagement ang kailangan ngayon. Hindi pwede yung mag-iwan ka lang ng bakas doon. Count me in. Ha? Hindi na pwede yan ngayon. Kaya kung na-invite kayo, kung kayo man nandyan sa pilahan, sit up na agad. Ha? Maraming salamat. Sana may natutunan tayo.